Tayo po'y magsitayo para sa mabuting balita. Buhay ang salita ng Diyos, ganap nitong natatalos, tanang ating niloloob.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, huwag ninyong hatulan ang inyong kapwa upang hindi kayo hatulan ng Diyos, sapagkat hatulan kayo ng Diyos ayon sa hatol na inihatol ninyo sa iba. Ang panukat ninyo sa iba ay siya ring ipanunukat sa inyo. Bakit mo nakikita ang puwing sa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi mo pinapansin ang puwing mong gatahilan sa iyong mata? Paano mo masasabi sa iyong kapatid, halika't aalisin ko ang puwing mo, gayong gatahilan ang nasa mata mo? Mapagpaimbabaw, alisin mo muna ang puwing na gatahilan at sa gayoy makakita kang mabuti at maalis mo ang puwing ng iyong kapatid. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Sumainyo po nawa ang kapayapaan ng Panginoon, mga kapatid. Ikapitong araw na pala po ito, no? Na ating pong uh, Misa Nobena, malapit na po ang kapistahan po ng ating pong mga patron na, na sina San Pedro at San Pablo. Kaya po pagtuloy po tayo magdiriwang ng mga kapistahan ng mga santo. Sila po ay ating pong itinatanghal. Diba? Halimbawa, ito, kung meron isang espesyal na lugar, kapag posisyon, nasa taas sila ng mga karosa na punong-puno ng mga bulaklak. Ano? Ganun po, no? Mga santo, mga patron Mga patrona, yun po ang ating pong ginagawa. Itinatanghal po natin sila. Kumbaga, nandoon sila. Pero mga kapatid, bago natin sila makita doon sa taas, mahalaga natin makita na galing sila sa baba. Huwag kakalimutan, yung nasa taas ay nanggaling sa baba. Yun po mga kapatid, yung mahalaga ipinapaalala po sa atin ng tema po natin ngayon pong gabi, ang pagkikita ni San Pedro at San Pablo. Bago po natin sila matanghal bilang mga banal at dakilang, no, sa ating haligi ng ating simbahan, sino ba si Pedro at Pablo? Si, si Simon at si Saulo, yun po yung kanilang mga lumang pangalan. Sila po ay tulad natin, mahihina, makasalanan, nagkukulang, nadapa, nagkakamali. Di ba? Siguro naman po, pamilyar tayo, si Pedro, na, na dati pong mangingisda. Maraming beses yan, no, bumindo kay Jesus. Di ba? Maraming beses na bumindo, di ba? Sabi niya, ano, sabi ng Panginoon, di ba? Dadanasin niya yung paghihirap. Pero sabi ni Pedro sa kanya, wag, wag, wag mangyari sa Panginoon. Kaya sabi sa kanya ni Jesus, lumayo ka Satanas, lumayo ka. No? Sabi ng balakid, no? Dapat mangyari, di ba? Ang kalooban ng Diyos. Ito si Pedro medyo, alam niyo naman, medyo stubborn to eh. No? Impulsive to eh. Ganun impulsive. Oh, at pinakasikat doon, no? Noon, nung po, ano, nung gabi ng huling hapunan, sabi niya, ialay ko ang buhay ko para sa'yo, Panginoon. Ah, galing mo, alay mo ha. Pero tandaan mo, Pedro, no? Bago tumalaw ang manok, pinagkaila mo na ako. Hindi lang once, hindi lang twice, three times. Totoo, bingo talaga, di ba? Tatlong beses, pinagkaila siya. Hindi ko siya kilala, hindi ko siya kilala. O, pag tilaw ng manok, ayun, eto na nga, no? Yak siya, di ba? Dito mo natin, si Pedro. Ito si Pedro, no? At marami pang kwento makita po natin si Pedro sa kanyang kahinaan, sa kanyang pagkukulang. Si Pablo, dati pa pangalan Saulo. Alam naman po natin si Saulo, masigasig, masigasig, nakaaway ng mga Kristiyano. Di ba? Taga-usig si, si Saulo eh. Taga-usig yan. Kasi nga, nung hindi pa niya nakikilala si Kristo na tagapagligtas, ang pinaniniwalaan niya na ang mga Kristiyano, no, ay isang maling paniniwala. Diba? Nung si Esteban, binabato, nandun siya. Sige, patayin mo yan. No? Tapos nag-volunteer siya. Pupunta ako, no, sa Damasco, sa Syria, para hulihin ang mga naniniwala kay Jesus. So, nandun yung, yung sigasig niya na usigin ang mga naniniwala kay Kristo. Pero sa daan na yon, kapatid, sa daan na yon sa Damasco, yung nagpakita sa kanya si Kristo muling nabuhay, doon namulat ang kanyang mga mata. Pero, no, kahit sabihin natin na nakilala niya si Kristo, nagkaroon siya ng pagpaniniwala sa kanya, pero along the way natin na si, sa, si Pablo, nandun pa rin yung mga kahinaan niya. Kung titignan niya po sa kanyang liham sa mga taga-Korinto, di ba sinabi niya, no, na ipinapanalangin niya na tanggalin ng Diyos, no, yung yung balakid, no, sa kanya, no, yung tinik, no, sa kanya, sa kanya, no. Pero ang sabi sa kanya ng Panginoon, no, higit pa ang grasya ko dyan sa lahat ng inyong mga tinitiis, no, kasi doon sa kahinaan, no, in weakness, power is perfected. Doon dumadali ang grasya. Pero natin doon, si Pablo, mahina. Para si Pedro, kaya na nakilala nila si Kristo, nandun pa rin yung kanilang ilang beses na pagkakadapa. Pero, no, ang mahalaga doon, kapatid, ang Panginoon ay nagtiyaga sa kanila. Nagtiyaga sa kanila. Lagi nilang naalala sa kanilang mga pagkakamali at pagkukulang ang pangailangan na magtika. Pagtitika, atonement, to atone, para makita nila ang kanilang kasalanan, ang kanilang kahinaan, magbalik loob at magsumikap na mag-uli. Kasi pwede, di ba? Pwede nung si Pedro ay nagkaila, pwede niyang gawin ang ginawa ni Judas eh. Di ba? Pwede siyang sumuko, maghigti na lamang. Hindi niya ginawa yun, kapatid. Hindi niya ginawa. Iniiyak niya yun. Iniiyak niya. Kaya nga, di ba, nung si Jesus muling nabuhay, tinanong siya tatlong beses, Pedro, mahal mo ba ako? Mahal mo ba ako? Tatlong beses binawi, binabawi siya sa tatlong beses na ikinaila niya si Kristo. Si Pablo, maraming beses siya, no, na nagkamali, inusig niya ang mga Kristiyano. Pero sa binagkalooban siya ng napakahalagang misyon. Dadalhin mo ang mabuting balita, hindi lang sa Israel, pero higit sa lahat, dalhin mo siya sa mga Hentil, sa mga taong hindi Hudyo at malalayo at hindi, no, nating, no, nakakakilala kay Kristo na hindi nila kalahi o hindi nila kauri. Apostle to the Gentiles. Pinabawi sila. Kasi si Jesus nagtitiwala sa kanila. At sila, nagtitika sila.
Nakikita nila ang pagkakamali, nakikita nila ang pagkukulang, naninigluhod, nagbabalik loob, nagsisimula muli at nagpapatuloy hanggang ibigay nila ang pinakamahalagang o tanda na kanilang pagpipita. Ano po yun? Sa kanila pong pagbibigay ng kanilang mga buhay para po sa ating Panginoon. Mahalaga po yung kapatid, hindi sila sinukuan ng Panginoon at hindi din sila sumuko sa kanila pong pagsusumikap na sumunod sa Panginoon na pinakita po nila sa kanila pong pagpipita. Mahalaga ito kapatid na makita po natin, ano, sa buhay po natin, at sa buhay din po ng ating mga kapatid. Kaya maganda makita mo yung gospel, eh, di ba? Sa Ebanghelyo, napakaganda ng hamon, huwag mong husgahan, no? Huwag mong hatulan ang iyong kapwa. Kasi tayo, di ba may attitude tayo na tila baga yung ating mga kapatid o kasama na nagawa, nakagawa ng pagkakamali, may kamali, may kasala, nagkulang. Tila baga, hinahatulan natin sila, ay, wala na pag-asa yan, ganyan na lang, no? Para ba, no, parang wala, hindi na siya sisikatan ng araw, di ba? Ganun, ganun yung attitude natin eh. Minsan, di ba? Oh, ma- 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 tumingin ka lang minsan sa social media, o nakita na pagkakamali, sobra-sobrang bashing na. Para wala na siyang no, pagkakataon na magbalik, no, magbago pa. Teka muna kapatid, teka muna kapatid, ipinapaalala sa atin, kung si Pedro at si Pablo nga pinagtiyagaan ng Diyos, di ba? Paano pa kaya tayo, di ba? Hindi ba na tayo din pinagtiyatiyagaan ng Diyos yung mga, nag, mga nagkulang, yung mga nagkamali, maari ay paraan ito para sila ay magising, matuto, lumago, matuto. Di ba? God will work wonders doon sa mga iba't ibang sitwasyon ng ating mga pagkakadapa. Ang mahalaga lamang yung pagpipita, yung makita natin, ma-realize nila, ma-realize ang kailangan ng no, bumangon at matuto. At hindi lamang po sa kanila. Kasi sabi ko sa gospel, teka, madaling tingnan, ma, no, masarap tingnan ng iba, pero tingnan muna ang sarili. Kaya hindi lamang, kaya pinapaalala niya, oh sige, kita mo yung iba, pero ikaw, look, ako, nakita ko na ba yung sarili ko? Baka, no, saya-saya ko na pagpestahan ang mga pagkukulang ng iba, pero sa mga pagkukulang ko, no, hindi ko maamin, no, hindi ko makita, no, hindi ko mabatid, hindi ko mabatid na ako din, ako din kapatid, tayo din kapatid, nagkukulang, tayo din nagkakamali, tayo din nadadapa, tayo din nangangailangan ng pagtitipon. Nangangailangan din natin matuto, bumangon, magsumikap. Hindi lamang po ito sa kanila. Pero, sabi ng Panginoon, ito rin po ay sa atin. Sa atin. Pa, ito po yung pangangailangan po natin lahat. Makita ang ating pong mga pagkukulang, makita, humingi ng tawad, bumangon, no? Matuto, at magsumikap na magbuli. Tulad ng ginawa ni Pedro at ni Pablo. Pinagtiyagaan ng Panginoon. Mga kapatid, sa misa po na ito, no, buong kababaang loob po natin ilahad ang ating mga sarili. Mahalaga po na makita po natin si Pedro, si Pablo, no, kinaawaan sila ng Diyos. Sana makita din natin sa buhay po natin na tayo, handa, nandun yung ano eh, no? Yung pagkapatawad, yung pagkapasensya, pagkapatawad ng Diyos sa atin, di ba? Kailangan lang po na makita natin yung pangailangan na to realize, to be aware, no? At to atone. Diba? Magkita, humingi ng tawad, magpatuloy. At sana, hindi lang sa ating mga sarili, kung paano ang Diyos mahabagin sa atin, matutunan din po natin, pagsumikapan din po natin, maging mahabagin din sa ating kapwa. Kasi ang paglalakbay na ito, sa pagbabago, sa paglago, sa pagbabalik loob, ay isa pong sama-samang paglalakbay.